Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na Sagittarius horoscope para sa Enero dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima, habang ang araw ay sumisikat ngayong Enero dalawampu't lima. Ang buwan ay naglalabas ng kanyang pilak na liwanag sa iyong masiglang enerhiya, mahal na Sagittarius. Ikaw ay sumasalamin sa isang espiritu na kumakalaban sa mga pangkaraniwan at prediktableng mga bagay, nagtutulak sa mga hangganan hindi lamang sa iyong paligid kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang ganitong uri ng kalayaan at kagustuhan na magtangkang magbago ay nagbibigay ng maraming pagkakataon upang mapagtanto mo ang mga aspeto ng iyong pagkatao na hindi mo pa gaanong napapansin. Sa araw na ito, maglaan ng sandali upang magmuni-muni kung paano nakakaapekto ang mga pakiramdam ng pagkaabala sa iyong mga iniisip at mga ginagawa, at kung paano ito nagiging dahilan ng mas malalim na pagninilay at pagpapasya na makakapagbigay sa iyo ng mas malinaw na pananaw sa iyong buhay. Ang iyong kalikasan bilang isang Sagittarius ay may likas na kagustuhan na maglakbay, mag-explore, at maghanap ng mga bagong karanasan, kaya't hindi nakapagtataka na madalas mong isinusulong ang iyong mga sarili sa mga bagong pakikipagsapalaran. Gayunpaman, sa araw na ito, ang universo ay nagpapahayag ng mensahe upang maglaan ng oras at mag-isip ng mas malalim tungkol sa iyong mga hakbang at layunin. Kailangan mong maging mapanuri at magpasya kung alin sa mga pagkakataon na dumarating sa iyong buhay ang karapat-dapat mong pagtuunan ng pansin. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat ng bagay, huwag mong hayaan na ang mabilis na takbo ng iyong buhay ay magdulot sa iyo ng kalituhan at panghihina ng loob. Sa halip, gamitin mo ang araw na ito bilang pagkakataon na magtangkang magpahinga at mag-reflect, at makahanap ng higit pang layunin sa bawat hakbang na gagawin mo. Ang iyong natural na ugali na maglakbay at tuklasin ang mga bagong ideya at karanasan ay maaaring magdala sa iyo ng mga saglit ng pagka-distracted o pagkawala ng focus. Subalit, ngayong araw, ang pagkakataon ay nagsasabing maglaan ng oras para mag-focus sa mga bagay na talagang mahalaga, ang mga bagay na magdadala sa iyo ng kasiyahan at pagpapalago.
Hindi lahat ng bagay ay kailangang sundan agad-agad, at hindi lahat ng pagsubok ay kailangang harapin ng magkasunod. Maglaan ng oras para pahalagahan ang iyong kasalukuyang sitwasyon, at matutong magpasalamat sa lahat ng biyaya na iyong natamo. Sa kabila ng mga pagsubok at paghamon, ang kasalukuyan ay naglalaman ng mga bagay na dapat ipagpasalamat, at ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga susunod pang hakbang. Hayaan mong ang kasiyahan at ang pasasalamat sa mga simpleng bagay ay magbigay sa iyo ng kapayapaan at lakas na magtutulak sa iyo para magpatuloy. Habang ang buwan ay nasa iyong tanda ngayon, lalong pinapalakas nito ang iyong kakayahan na magpahayag ng iyong sarili sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ito ay isang napakahalagang pagkakataon para magbukas ng iyong puso at isipan at ipahayag ang iyong mga opinyon at ideya ng may kumpiyansa. Sa pamamagitan ng pagiging tapat at bukas sa iyong sarili, maaari mong magamit ang iyong mga talento sa mas malalim na paraan. Maging ito man ay sa pamamagitan ng sining, pakikipag-usap, o simpleng pagsusulat ng iyong mga saloobin at karanasan, hayaan mong ang iyong mga ideya ay magbigay buhay at kahulugan sa iyong paligid. Sa pagkakataong ito, napakahalaga na ilabas mo ang iyong pinakamalalim na nararamdaman at gawin ito ng may tapang. Walang mali sa pagpapakita ng iyong tunay na nararamdaman, at hindi mo kailangang matakot na ipakita ang iyong sarili sa iba. Maglaan ng sandali upang mag-reflect at mag-isip ng malalim sa mga natutunan mong aral mula sa iyong mga nakaraan at kasalukuyang mga karanasan. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na bagamat ang daan patungo sa iyong mga pangarap ay hindi palaging madali, may mga magagandang aral na nakatago sa bawat pagsubok na iyong nadaanan. Ang mga hamon ay isang pagkakataon na magbigay sa iyo ng mas maraming lakas at pagpapalago. Maging bukas sa pagtanggap sa mga pagkakataon na nagdadala ng mga bagong leksyon at magpatuloy sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa iyong mga sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Ang universo ay nag-aalok sa iyo ng suporta at gabay, kaya't anuman ang mangyari, tandaan na ikaw ay hindi nag-iisa. Ang iyong kahalagahan at ang iyong mga hakbang ay may malalim na layunin, at kahit na ang mga sandali ng kawalan ng kasiguruhan, may kagandahan sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ngayon ay isang araw ng pagpapalago at pagbabago, at isang pagkakataon para magtakda ng mga bagong layunin at pagtutok sa mga bagay na magdudulot sa iyo ng tunay na kagalakan. Tandaan na sa kabila ng lahat ng hinaharap mo, ikaw ay may kapangyarihang magbago at magpatuloy na maglakbay sa landas na magdadala sa iyo ng kagalakan at tagumpay.
Ang enerhiya ng buwan sa iyong tanda ngayon ay nagbibigay sa iyo ng lakas at tapang upang maging bukas sa lahat ng bagong posibilidad at pagkakataon. Bawat hakbang na iyong gagawin, kahit gaano pa kaliit, ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas masayang buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyaya na natamo mo at magpahinga. Ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay at tanggapin ang mga bagong pagninilay na hatid ng araw na ito. Patuloy mong ituloy ang iyong paglalakbay ng may pag-asa, lakas, at pagpapalago, at laging tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala sa iyo ng mas malalim na kaalaman at kasiyahan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.